Alright! Ayan. Ito na yung tsura ng kanyang pipe, exhaust, or canister ba tawag nito. Ito na siya mga paps. Oh. Medyo may kabigatan siya, mga around 5 kilos. Ito yung canister, shorty na SC Project. This is our mid pipe. So underbelly. Ayan. And meron din siyang bracket para pampatibay dito, para hindi siya maalog or ma-vibrate. What's up guys? Another night, another upgrade tayo. So wala nang paligoy-ligoy pa. Papakita ko sa inyo kung ano yung gagawin natin yung gabi. So dumating ngayong gabi, kahapon pa to dumating. Yung, alam nyo na, sound test later. Let's go. So ayan mga paps. Meron tayo itong SC Project na exhaust. Tapos underbelly na elbow. Mid pipe to, mid pipe. So alam niyo kung saan natin to ilalagay. Siyempre, doon sa isang motor na nandun. So tara, samahan niyo ako, mag-install tayo and sound check later. Let's go. Alright, so ang lakas ng ulan ngayon. Unahan natin sa pagbaklas ng cover, motorcycle cover. And analyze natin mga paps kung ano yung magiging proseso ng pagtanggal dito sa kanyang pipe, catalytic, resonator, and everything. Let's go. Yung mangyayari ngayon is tatanggalin natin to. And maiiwan itong kanyang inner. Yan. Yan sa may, oh, sorry. Yan sa may exhaust. <laughs> Si Levi. So yung tatanggalin na natin is ito lang talaga. Papalitan natin nun ng bagong canister at saka mid pipe. Geng geng. <laughs> Rum rum. So bali sa pagtanggal dito mga paps, ito. Para matanggal ito, may apat lang na bolt na kailangan natin tanggalin. Una dito, kasi ito yung nakakapit dito sa ilalim. And dalawa doon sa kabila, dalawa, tapos ito. Ayan. Simulan na ang gawaan. Tara, let's go.
Alright guys, so natanggalan natin yung dalawang bolt dun sa likuran, sa left side. Isa dito para sa lock dito sa may mismong mid pipe connecting dito. Dito dalawa din pala. So lima lahat, lima. So ganun lang kasimple. Madali lang siyang tanggalin. Yan. Hilahin lang natin ito palabas. So kailangan din pala natin tanggalin itong footrest natin para hindi tayo mahirapan sa paghugot. Alright! Ayan. Ito na yung tsura ng kanyang pipe, exhaust, or canister ba tawag nito. Ito na siya mga paps. Oh. Medyo may kabigatan siya, mga around 5 kilos. Oh, medyo mabigat siya. So, dito pa lang, nagpalit tayo ng mas lighten na mid pipe at saka canister. So, dito pa lang, medyo magaan na yung motor. So, possible na sana madadagdagan din yung performance niya kasi magaan na yung motor. So, ayan. So, anytime, kapag gusto mo din namang ibalik ito, pwede, anytime, pwede naman. So, set aside muna natin to. And, tara, proceed tayo sa next agenda. Tadaan! Excuse me guys. Ito na siya. Ito yung canister. Shorty na SC project. This is our mid pipe. So, underbelly. Ayan. So, ganyan yung magiging itsura niya sa ilalim. And meron din siyang bracket para pampatibay dito, para hindi siya maalog or ma-vibrate.
At kinaumagahan, doon na tayo nag-sound check. Baka mabulabog yung kapitbahay natin. At ito na yung actual na tunog mga paps. Kayo na yung humusga kung sulit ba o hindi si SRK 400.
So paano ba yan? Duty muna tayo. Tara, let's go!